Mga kabakyard, isang tip po muli, no, sa mga nag-iiyakan ng bagong walay na biik kung ano ang pinakamagandang gawin, ano, kasi hindi pa sila kumakain masyado katulad nito. Hindi pa nila nauubos yung feeds, no? So isang pamamaraan na ginagawa ko ay pagkuha ng malunggay. Yan, no? Kuha tayo malunggay, syempre. Yan. Para yung matigas, kasama mo na rin para paglaruan nila. At yan. Huhugasan natin, ano. Pag nahugasan natin, tingnan natin. No, so sariwa naman siya. Yan. Yan yung paglalaruan nila, so malilibang sila. So syempre, pag pinaglaruan nila at nginangata nila, alam niyo na kung ano mga vitamins at protina yung mapupunta sa kanila, ano. Marami po salamat. Muli po, si Lavins Farm.